Hello guys! Ayan guys, di pa ako nakaalis guys. Kasi diniretso ko na yung pagluto ng pang-lunch ng mga anak ko. Bali, madali lang naman to. Yung luto kasi ano lang to guys. <laughs> Pork and beans. Nilagyan ko na rin ng hotdog. Ayan. Ang hirap ng ano pag... <laughs> Kasi nagtanong yung dalaga ko kung ano daw yung ulam. Ay sabi ko wala pa. Sandali, gagawa muna nga ako. Bago ako, di pa ako nakaligo. <laughs> Dire-diretso. Yan, yan talaga ang anang nanay. Sinabi ng anak na anong ulam. Ayun. Mamaya na lang ako aalis. Tapos ko nito kasi nakaluto na ako ng kanin kanina. Tapos, meron pang ano, uh, ito, parang ano yun, cassava cake nasa rep. Ininit ko, ibinabaw ko dun sa kanin. Pagkatapos maluto ng kanin, ibinabaw ko yung ano, yung cassava cake sa ibabaw ng kanin para kasi nanigas siya. Hindi pa naman nabawasan yun. Hindi pa nakain. Ayan guys. Pa natin. Hmm. Ayos. Kunti lang. Ayan. Okay. <laughs> Lagyan ko ng ano. Ayan.
Kasi kung unahin ko yung pagbili ng school supplies guys, medyo matatagalan ako. Hindi ko alam kung maraming taong namimili. Siyempre, pipila ka pag ano na, magbabayad. Tapos, siyempre, pili-pili ka, magtitingin ka ng mga kung anong available doon. Mahirap din. Minsan, marami akong bit-bit. Kinakaya ko. Basta, ano, maiuwi ko lang sa bahay. <laughs> Lahat ng pinamili ko. Para isahan kasi, ayoko ng ano, yung pupunta ka ng bayan, malayo kasi, di ba? Tapos, nag-jeep lang ako guys, nagko-commute lang. Kaya, may dala ko niyan, ano, eco bag. Minsan, tatlo, dalawa ang, ang nilalagay ko sa bag ko. Tapos, pag medyo marami ang bibilin ko, tatlong bag ang dadalhin ko. Tapos, bit-bit ko yun. Basta, kasi nasanay ako magbitbit. Sa junk shop nga dati, yung sa junk shop ko dati, minsan nakakabuhat ako ng thirty o thirty-five kilos. <laughs> Nagugulat yung mga nagbebenta sa akin noon. Ay, ang lakas ni ate. Bakal, bakal yung mga binibenta. Ay, ang lakas ni ate. Ang laki niyang tao ah. Tapos ako magbubuhat. Gugulat sila. Kaya ngayon, pag ano, sa, minsan mga bagger, sabi nila, te, buhat, pagbuhat kita. Hindi, sige na. Okay lang, kaya ko. Gugulat sila. Kaya, mag-ikot-ikot ako niyan guys sa palengke. Minsan dalawa na ang bag ko. Dadagdagan ko pa yan pag may nakita ako. Kasi guys, <laughs> ang bisyo ko lang. <laughs> Ang bisyo ko ay mamili. Yan lang ang bisyo ko. Wala akong ibang bisyo, kundi mamili. Pero, bisyong pinagkakakitaan ko, <laughs> di ba? Yan, takpan muna natin guys. Ayan, hintayin kung ano. Magkulo na yan, okay na yan, maluto na yan. Konting ano na lang. Tapos, pahinga ko ng konti, tapos maligo. Diba? Ang hirap. <laughs> Ayan. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching guys. Magandang araw sa inyong lahat. Ano na? Uh, twelve na yata. Anong oras na anak?
Mag-one.
Mga one. one na. one o'clock na. Ako nakaalis. Tapos, paulan-ulan din. Kaya hindi rin maka, ano, paulan-ulan din. Ayan guys, dito na lang po guys. Bye-bye! <laughs> Mamaya ulit <laughs> pag nakapamili na ako. Ayan, dagdag ko dito, hindi dikit ko. <laughs> Thank you for watching guys. God bless. Salamat, salamat po sa lahat ng suporta niyo po guys. Maraming salamat po. Magbabalik po ako. <laughs>